<clears throat> Kinakabahan lang ako dahil masyadong malaki yung nawala sa inyo. Di ba meron kasabihan yung mga American Indians? If you want to hit the target, you have to set your aim a little bit higher than the target. Eh sana ginawa mo man lang 20 para kapag kahit na ibaba yun, eh di naging 18 pa rin, di walang nabawas sa'yo. Chairman, your fiscal year 2026 proposed budget is only 11.8 billion pesos.
That's right, Mr. Chair.
This is considered a pittance compared with your 35.5 billion this year.
Ang yung pong total, Mr. Chair, ng preparatory national and local election at saka po yung national and local election 2024.
Eh, wala pa akong tinatanong sa iyo eh. Sinasabi ko pa lang.
35 po. Yes, Mr. Chair.
Kino-compare ko pa lang. Masyadong malayo, di ba? It's about a reduction of 67%.
Tama po, Mr. Chair.
Bakit ganon? Bakit hindi kayo nag-complain? It might affect your effectiveness in conducting the BSKE election next year. Remember,
Maraming salamat po, Mr. Chair. Tama po kayo, yung pong 35 billion, yun yung preparatory national and local election at saka yung national and local election na 20, 23 billion plus more or less po 14 billion, yung po yung budget talaga ng 2025. Ngayon po, Mr. Chair, ang hiningi po talaga namin for 2026 ay 18 billion. Subalit nabawasan po kami, Mr. Chair, Your Honors, ng 6.220 billion pesos. Ngayon po, yung po sana yung aming ipapakiusap na maibalik. Kaya lang po, Mr. Chair, biglang pumasok po yung paglagda ng ating Pangulo ng resetting ng barangay and SK election. So we were torn between whether to push for the return of the 6.220 or yung ihihingi po namin ay yung dagdag para sa BSKE. Alam po namin, Mr. Chair, Your Honors, hindi po pwede namin makuha parehas. And therefore, yung po kasing 6.220, kasama po sana yung sa preparasyon para sa 2028 elections. Pero since ang mauuna po, Mr. Chair, ay barangay and SK, we will just settle to push for the additional budget for the barangay and SK po by next year.
<clears throat> Kinakabahan lang ako dahil masyadong malaki yung nawala sa inyo. Di ba meron kasabihan yung mga American Indians? If you want to hit the target, you have to set your aim a little bit higher than the target. Eh sana ginawa mo man lang 20 para kapag kahit na ibaba yun, eh di naging 18 pa rin, di walang nabawas sa'yo.
Yes po, Mr. Chair.
Next time, ganun ang ano mo. Kailangan maging para kang businessman, hindi ba?
Mr. Chair, ano po, alam po din namin sa COMELEC talaga na napakaliit ng fiscal space. So we would like to help then the national government and we'd like to emphasize really in this committee po, habang lumalaon po, nagmamahal ang demokrasya ng Pilipinas. Talaga po habang tumataas ang bilang ng mga botante, talagang tumataas po yung gastos natin, Mr. Chair.
Oo nga. And then in Mr. Chair, dito sa regional distribution ninyo, napansin ko lang yung Soccsksargen, ano, 241.8 million in 2024. Then it dropped to only 89.7 million in 2025. The smallest share nationwide. Pero 2026, bigla na naman siyang lumundag sa 264 million. So from being the lowest, bakit pa ganun-ganon? What is the criteria in justifying this very, very erratic calculations?
Maraming salamat po, Mr. Chair. Usually po based sa registered number of registered voters. Number two po, based po doon sa staff contingent. Yan po naka-reflect po na amount na yan ay more on the operation side ng commission. Like for example, Mr. Chair, ilan po yung aming election officer, ilan po yung aming election assistant, ilan po yung mga yung pong gastos like for example, bayad sa kuryente, supplies, etc. So yan po yun, Mr. Chair. And usually po, hindi pa napi-fill upan yung ibang positions na nagre-retire kasi po nag-freeze po muna kami ng aming pong hiring dahil sa election, but we will resume. So yun po yung kalimitan nagbabago dahil po doon sa pagbabago rin sa operation side, Mr. Chair. If I may, samantalahin ko po, Mr. Chair, yung pagkakataon na to na supposedly po ang aming pong dapat na proportion, one election assistant per 25,000 voters. Kaya lang po, Mr. Chair, sa kasalukuyan, nanghihingi po kami ng dagdag sana na 800 election assistants nationwide sapagkat meron na po kami katulad sa Rizal. Almost 300,000 ang botante sa Antipolo at sa Taytay.
Eh, Mr. Chair, dalawa lang din ang election assistants namin. So, yun po, mas malaki ng konti ang magiging budget kasi dahil sa population, pero hindi po kami makapag-hire kasi wala pong creation ng opisina. So, yun po yung kadahilanan, Mr. Chair, ng mga pagbabago ng amount.
Thank you for that answer. Last question, Mr. Chair. In the last election, Mr. Chair, I was consistently number 22 in the surveys. Kahit anong survey. SWS, Pulse Asia, kung ano-ano pa. Minsan 32 pa nga eh. Katapos nung malapit-lapit na may naawa yata sa akin, bigla akong miraculously napunta sa 12, but that was short-lived. After 3 days, napunta na naman ako sa 22. Ba't nawala si Senator Sherwin? Senator Sherwin, siya inconsistent na. Hindi si... Sorry, Senator Erwin pala. Siya yung consistent eh. Alam naman ninyo yun, di ba? Paano nangyari yun? Eh, ang pagitan lang naman pala namin, number 6 ka o number 4 si Senator Erwin. Sa makatuwid, I will have the basis now to tell na hindi reliable ang surveys. Nakakapagbigay nga ng mindset which is not good for the electorate. Masyadong malayo eh. Sana man lang kung nasa number 11 ako. Pero in 22, consistently, in the last 6 months, pwede naman silang mag-survey, Mr. Chairman. I think they will do well in surveying kung ano-ano yung mga produkto natin na magkukumpara-kumpara halimbawa para sa ating consumers. And our people will profit immensely from that. Halimbawa, SWS and Pulse Asia. Ano ang pinakamasarap na bagoong? Bagoong Balayan? Galing ata ng Batangas. Bagoong na Padas, La Union? O bagoong Namunamon galing sa Pangasinan? Yung resulta nun magiging credible kasi merong comparison eh. These are real products. Pero kung lalaruin nila yung politika, kamukha nung nangyari, So, Mr. Chair, the question is, will you not look into possibility of not letting the surveys, kung ang pag-uusapan ay yung politika? Sa produkto na lang, okay, sa services, ano yung magagaling na services ng ating mga companies. Pero kasi napaglalaruan nila eh, knowing that yung pagsasurvey, sapagkat ito, alam ko dito pinagkukunan ng mga funders. Yung alam mo na, yung maraming funders eh. Right or wrong, they will have to base their judgment kung sino yung gusto nilang tulungan financially. Kung ano yung survey. So kung talagang ikaw ay nasa 22, malamang hindi ka talaga. Masyadong malayo ka na eh. Maaaring ikaw ang pinakamaganda lalaki. Ay malayo ka eh. Nawawala ngayon yung mindset nandun eh. I think it's high time for the COMELEC to look into this. What do you think, Mr. Chair?
Yes, Mr. Chair, Your Honors. Several weeks before the conduct of the election, there was this public pronouncement of then Congressman Marcoleta about the surveys. At yun po yung naging cue ng Commission on Election. We passed a resolution. We created a task force respect, regulation and regulation and enforcement of survey practices and election credibility and transparency. Kinalap po namin ang lahat ng mga survey firms. We passed a resolution at sinabi namin we will regulate them. We will not interfere sa kung sino ang magko-komisyon, kung magkano ang komisyon, etc. But they will have to submit to COMELEC yung lahat ng reports. Alam niyo po, Mr. Chair, naging napaka-successful po yung kahit ilang linggo lang na na-establish before the election because practically everybody sa SWS, Octa Research, and such other survey firms nag-participate po. At ang sabi nila, tama rin na nandito meron tayong ganito. Because madami rin po kasing nalaman din namin, marami pala po na gumagamit ng pangalan nila in provinces. For example po, SWS, hindi po pala kanila yon. Pero SWS po ang ginagamit. So sabi namin, eh bakit hindi nyo mapahinto o maireklamo? Eh kasi po sabi po nila, wala rin kaming lalapitan. At least ngayon, may COMELEC na pwede nang lapitan. So sinimulan na po natin yung Task Force Respect and we're hoping that for the conduct, especially of a major election like 2028, yan po, Kaya po namin sila kinalap, pinapunta lahat doon. Mr. Chair, sabi po namin, para ma-prevent yung pag-file ng case sa Supreme Court. Baka kasi sabihin na nagva-violate ang COMELEC ng freedom of speech because may decision na po before eh. Pero this time, wala pong pumunta sa Supreme Court to question our resolution to regulate them because we were able to explain that our purpose is for an equal opportunity for all the candidates. We do not want to interfere doon sa kung sino magkano bayad, etc. Bahala sila. But they will have to reveal to us sino ang nag-commission niyan, ano ang parameters nyo, ano ang scientific methodologies na ginamit nyo, at sino at saan nyo kinuha yung mga respondents without revealing at least po kung sino yung mga nasa likod, sapagkat alam po namin kasi meron talagang mga tumataya sa ganyan, parang marketing arm din, and so hindi po namin, pero ang kinakailangan yung nag-subscribe ma-reveal po sa amin relevant information.
It's the exercise of freedom of the press. So nasaan yung freedom? Kasi nagkakaroon ng mind setting, it's a tool. So walang freedom talaga eh. Minsan sinusundan kahit mali. So if we are about press freedom, dapat hindi ganoon ang paraan nila. Sana wala na yung sa politika kasi dito nalalaro nila eh. Walang comparison eh. They will just have to ask people a sample. Ayoko namang puntahan yung kanilang scientific, sa palaging sinasabi, scientific, kahit sabihin mo kanyang 1,200, 2,500, or 3 million ang sample mo based on the universe, doesn't matter eh. Pareho din eh, sabi niya. But the question remains eh. Number 22 ako consistently. Pagkatapos naging number 6 ako. How can you explain that?
Yes, Mr. Chair. We fully agree that this cannot and should not be used for political purposes.
Kaya nga po sana ang gusto nating baka isang araw mapag-isipan ninyong mabuti sa COMELEC, let us allow surveys, pero sa mga produkto na lang yan. Pagdating sa politika, wag mo nang pakialaman yan because you are toying around and you are playing with our people. Mahirap yun. I will probably say myself as Exhibit A. Talagang napakasakit noon eh. Alam mo niyo mga kaibigan, mag-uusap-usap kami. Magkakaibigan na kami, Mr. Chair, Mr. Chairman. Pagkatapos naming mag-meeting, pero alam namin kanya, very good material ka for senator, pero alam mo, wala tayong pag-asa, eh, number 22 ka. Eh. Mga kaibigan ko na ito eh. Wala naman ako magawa because ang mindset talagang ano eh. Ilang-ilang Marcoleta ang maapektuhan nun. So, gusto ko sana, Mr. Chair, aralin din natin kung paano natin Maisasakatuparan yung pagkuha ng... Hindi ko alam kung bakit kailangan kunin natin ang perception ng tao before election. Siguro 3 months before the election, wag na, bawal na. Kasi nga magkakaroon ng mindsetting eh. Gagawa na sila ng paraan eh. Nandun kasi yung kita na eh. This is a multi-billion industry. Alam natin kung sino yung funders. Hindi nila gagawin yon nang wala silang kikita. Alam din nila, kapag nalagay ka sa first six, halimbawa, sa survey, pipilahan ka na ng mga funders. Itong mga survey firms na to, alam nila ito. So para maiwasan po natin yon at magkaroon naman ng equal opportunity po yung most deserving candidates, bawalan na natin sila. Siguro, I don't know, we can start with 3 months before the actual election, wag na. Tapos na kayo, pinagbigyan na namin. Ang crucial po kasi dyan, habang dumarating yung election, nandun po yung ano eh. Tama si Senator Zubiri. Huwag nila sasabihin, ginagamit lang. Hindi po, nasa radyo sila, sila po yung nagsasabi. At nasa mga magazine, nasa newspapers. Kapag hindi ka SWS at hindi ka Pulse Asia at gumawa ka ng sarili mo, ay hindi ka ba? But Pulse Asia and SWS, parang institusyon eh. Para bang kung ano yung pinrint nila, that is already the gospel truth. Mr. Chair, this is an undertaking na sana ay makita din ninyo.
Definitely, Mr. Chair, we will definitely consider that.